Good morning mga uh, kaibigan. Ngayon mag-harvest po tayo ng ano ulit sitaw. Bagamat ko konti lang mga bunga niya ngayon kasi naglalaglag pa siya ulit ng mga bulaklak. At saka bago lang spray to nung isang gabi lang. Saka yun nga, na kagabi nagtatanim kami ulit ng sitaw doon sa kabilang area namin. Kaya ngayon pipiliin lang natin yung mga malalaki, mga kaibigan. Ah, uh, hindi siya ganoon karami kagaya dati na talagang ano, kasi uh, ang bulaklak niya muli nag-ano siya, oh, oh. Bago lang siya ano, uh, maglalaglag siya ulit ng bulaklak, oh. Ayun. Kaya hindi siya ganoon ka ano ngayon, hindi siya ganoon karami. Eh ito pa, oh. Dami ng bulaklak niya. Mga next week nito, yun na ang ano, kasi bago lang siyang abono at saka bagong ano, bagong spray. Kaya mamaya abangan nyo, uh, tuloy natin yung ating mga video. Patuloy nyo samahan at salamat sa mga supporters ko. Patuloy nyo i-follow ang ating ano, uh, official page, Zaa J Mar Vlog, tsaka yung ating gulayan sa bakuran. Tsaka subscribe nyo din ang ating YouTube channel. Salamat sa lahat ng supporters. Umabot na po tayo ng one view, uh, one K views mga kaibigan. Salamat din na napakarami.